Balita mula sa Cebu, tatlong namatay matapos mahulog ang isang truck sa bangin sa bayan ng Tabogon. Aminado ang driver ng truck na nawalan siya ng kontrol sa sasakyan matapos may mag-overtake na isa pang truck. Makibalita tayo kay Mark Anthony Bautista ng G M A Cebu. Mark.
Ivan, tatlo ang patay at mahigit apat na pung sugat matapos bumagsak ang isang dump truck sa bangin sa Barangay Ilihan, bayan ng Tabogon sa Cebu pasado alas otso kanina umaga. Lima ang crit- critical sa mga sugatan. Dead on the spot naman, sina Warren Cañas at Jovelyn Pueble matapos maipit sa ilalim ng ten-wheeler. Patay rin ang pasaherong si Romeo Ibanez. Dinala sa ospital ang iba pang sugatan. Ang naturang truck ay may sakay ng mga magsasakang ihahatid sana sa Hacienda Maningdi sa naturang bayan. Ayon sa driver ng nahulog na truck, nawalan siya ng kontrol matapos siyang tamaan ng isa pang truck nang nag-overtake. Sabi naman ng driver na nabangga ang truck, may iniwasan siyang paparating na motorsiklo kaya't nabangga niya ang truck na nahulog sa bangin. Nasa kustodiya na ngayon ng Tabogon Police ang dalawang driver habang inaalam pa kung sino ba talaga ang may kasalanan sa dalawa. Magbibigay naman daw ng tulong pinansyal ang may-ari ng Hacienda Maningdi sa mga biktima. Mark Anthony Bautista, Nagbabalita, Pilipinas.
Maraming salamat, Mark Anthony Bautista.